Natuwa po kami kasi tanggap na tanggap po ng mga tao na kailangan natin ng libro sa ating buhay, ayun.
Oo.
Mm.
Together with din naman po ng aming mga reading awareness programs with Libro Espresso, parang mas natanggap po nila yung aming business because we have, um, reading ad- awareness advocacy din po, yun. Very thankful po ako especially nung nag-start po kami sa Batangas, talagang sinuportahan po kami even the local community leaders, ayun, nasuportahan po talaga kami one hundred percent.
Mm. Hmm. Ang galing. Oh, kasi yung reality ngayon ma'am sa atin even college levels, hindi pa gano'n ka ano magbasa, 'di ba ma'am?
Yes, ma'am.
Mm.
Sa Pilipinas po kasi we are
Kaya dapat ma'am sakupin niyo na yung buong Pilipinas. <laughs>
<laughs> Sabi ang
Damihan mo na please. <laughs>
Meron po tayong ano parang, ah, we are number six in reading struggles worldwide.
Mm. Oo, tama.
So, medyo kailangan po ang ang isa daw po sa solusyon talaga doon according to a ano, read ah, reading association president is to, ah, surround sa community dapat maraming books para maisip nilang magbasa and it's true po na 'pag pumupunta po sila sa library cafe, kahit ayaw nilang magbasa napipilitan sila mag-browse and
Oo, mm. Mhm.
Mm.
Mm.
kahit browse lang po walang masama, parang ma- maaano sila, matu-turn talaga sila into reading kapagka malimit silang expose sa books kasi exposure po is the key para maha- ma- mahumaling po yung ating mga especially our kabataan to read.
Mhm. Mm. Mhm.